Magandang umaga sa inyo, mga pare ko. At ito yung portion ng ating video na kung saan ay aalamin natin kung tama ba yung mga nakaugalian natin at mga nakasanayan natin sa paggamit nitong ating motorsiklo. At halimbawa dyan, mga pare ko, itong kaugalian na to na dapat ba na hindi patayin muna itong ating motor o yung makina ng ating motor once nakagagaling mo lang sa long ride o sa mahabang biyahe. Ayan, mga <laughs> pare ko, tama ba yan? Wag munang patayin yung ating motor at hayaan natin siyang mag cool down na umaandar pa itong ating makina. So yan, sasagutin natin ngayon yan, mga pare ko. Siyempre, hindi natin siya sasagutin ng hula-hula lang, feelings-feelings lang at naririnig lang natin sa tabi-tabi. Sasagutin natin siya ng scientifically o kaya naman ay may basihan, mga pare ko. At ang kauna-una kong binabasihan ay ang ating owner's manual. Ito, pinagbabasa ko ng ilang beses. Tinignan ko kung nakasasaad ba yung ginagawa na yon na hindi muna papatayin yung ating engine once nakagagaling na sa long ride, ay hindi ko naman po nakita rito sa ating owner's manual. So mga pare ko, maniwala kayo sa owner's manual dahil sino ba yung gumawa ng motor nyo? Siyempre siya. Kaya siya yung nakakaalam yung the best dito sa ating makina or motor. So hindi ko siya nakita rito. Pero hindi pa rin tayo give up, mga pare ko, kahit na wala siya sa owner's manual natin at hindi siya sinasabi doon o nasasaad doon, tayo na mismo ang aalam niyan at gagawa tayo ng pagtutuklas o eksperimento gamit itong ating thermal gun. Tingnan natin kung ayos ba yung ginagawa natin na after long ride is hindi natin papatayin yung ating makina. Kasi sabi-sabi lang, mga pare ko, at ginagawa lang natin. Hindi naman natin siya masyadong pinupokusan, hindi natin inaalam yung mga data at ang ginagawa lang natin ay ginagawa lamang siya. So ngayon, gawin natin, alamin natin yung mga data at saka tayo ngayon magdi-decide kung tama ba at gagawin pa natin o uulit-ulitin pa natin siya. So ang gagawin natin, mga pare ko ay maglo-long rides tayo at tatakbo tayo ng 50 kilometers. Ang biyahe ko sa mga ganito, mga pare ko ay 60 to 70 kilometers per hour lang dahil gusto ko safe lamang. At pagkadating natin sa destination at na-reach natin yung 50 kilometers is kukuha natin ng temperature ngayon itong ating engine. Dalawang senaryo, mga pare ko. So dalawa na pala. Unang-una is patay yung makina at every 5 minutes ay kukuha na natin siya ng temperature hanggang umabot ng 30 minutes.
At yung pangalawang senaryo natin, syempre ay yung hindi na natin papatayin muna yung makina pagdating natin dito sa bahay at kukuhanan natin siya ng temperature every 5 minutes at titignan natin, pagkukumpara natin kung pareho lang sila o kaya naman ay mas maganda talaga yung hindi na pinapatay ang makina pagdating sa long ride. Pero bago natin simulan itong ating eksperimento, itong ating pagtuklas ay applicable lamang sa ganitong klaseng motor mga pare ko, sa air-cooled. Dahil may tatlong klaseng cooling system ang mga motor. Unang-una dyan is air-cooled na tulad nito. Pangalawa is oil-cooled, pero yun may air-cooled din yun, so dual yun. At yung pangatlo is water-cooled. So wag muna natin isama yung water-cooled. Dito muna tayo sa air-cooled lang at kasama na rin dito yung oil-cooled. So halos pareho lang sila na may air yung nagpapalamig sa kanya. So ito mga pare ko. So simulan na po natin. Kukuha natin ng initial temperature itong ating makina. Dahil ito hindi ko pa pinapandar, ito ngayon ay nasa cold engine status. At ang kukuha natin na parts is dalawa. Una dyan is itong sa may block niya at pangalawa is itong mismo sa may crankcase niya. So ito, dito nangyayari yung internal combustion engine at kuha na natin. Ayun mga pare ko, lumalabas na 24 degree Celsius. At ito naman dito sa kanyang crankcase. Ayun mga pare ko, ganun din, same din, 24 degree Celsius. So start ko na tong aking engine at sisimulan ko ng bumiyahe ng long ride. So tara, let's go! At ito mga pare ko, at nakarating na tayo sa ating destination. At after 50 kilometers na tinakbo natin, 60 to 70 kilometers per hour na running natin is ito na yung ating engine. At habang tumatakbo pa yung ating makina ay kuha natin ng temperature. So dito tayo kukuha sa pinakaparting block niya. Ayan, 73, 75 degrees Celsius. At dito naman sa may pinaka-crankcase niya ay nasa 91 degrees Celsius. So external po ito mga pare kaya dito lang siya sa pinaka surface temperature lang yung ating nakukuha. At ngayon ay papatay natin to at titignan natin kung gaano kabilis siya lalamig. So unang experiment natin ay patay ang engine. Tapos kukuha na natin ng every 5 minutes yung kanyang temperature. So tara, patayin ko na muna. So balikan natin siya after 5 minutes. After 5 minutes, 73. At dito naman is 78 degrees Celsius yung ating temperature. After 10 minutes mga pare ko, at ito na yung ating temperature. 66, 67, 68 yan, pumapalo lang sa ganyan, 69. And then dito naman sa crankcase niya is 71. 15 minutes, 62 yung kanyang sa block at 63 naman dito sa kanyang crankcase. 20 minutes, 56, 58 dito sa ating block at 60 naman dito sa ating crankcase. After 25 minutes, ang ating block is nasa 47 degrees Celsius na lang at ang ating crankcase is 57 degrees Celsius. After 30 minutes, mga pare ko, eh, at ito, final na to ah. Yung temperature ng ating block ay nasa 51 degrees Celsius na lamang, 50. And then dito sa ating crankcase ay nasa 55, 54 degrees Celsius na lamang. So, ang lamig na ng ating engine. At kung mapapansin nyo ay nahawak-hawakan na natin to. So, okay na to, mga pare ko, eh. At na-cool down na natin na maganda itong ating engine after 30 minutes. So, yan na, nahawak-hawakan natin, mga pare ko. Eh boss, external temperature naman yung kinukuha mo. Bakit hindi mo kunin yung internal temperature? Dahil yun naman talaga ang tunay na temperature ng engine mo. Hindi kunin natin yung internal, pare ko. Ayan o, 57 degrees Celsius yung aking internal temperature. At tumama yan sa oil ah. Ayan o, pati sa oil, 55, 54. Sa loob ng aking engine is 55, 56. So ilabas natin ngayon. Ayan. So lumalabas dito na mas mainit pa ang external kasera sa aking internal. Ayan o. And then ang susunod natin gagawin dito, mga pare ko, ay uuwi na tayo at uulitin ulit natin yung ginawa natin dito. Pero in different way naman. Dahil dito patay ang engine at kinuha natin ang temperature. Doon naman sa bahay is buhay ang engine at kukuha na natin ng temperature. At titignan natin kung ano ang magiging resulta ng kinu-cool down natin yung ating engine na buhay pa rin ang makina. So yan, mga pare ko. At umuwi na tayo. Let's go! Eto, mga pare ko, wala nang intro-intro at kauwi lang natin sa bahay. At ngayon, i-continue na ulit natin yung pagkuha ng temperature. Kaya nga lang, this time, hindi na natin muna papatayin yung ating makina at titignan natin kung ano yung reaction niya sa pagko-cool down na hindi pinapatay ang engine. So, kuha natin ang temperature, mga pare ko. Ayan, yung ating block is nasa 91, 90 degrees Celsius. And then yung ating crankcase is nasa 90 degrees Celsius. So hindi nagkakalayo, ayan mga pare ko, yung kanyang init. After 10 minutes, mga pare ko, at ito, kukuha natin ng temperature itong ating engine. At kung mapapansin natin, tumaas siya, naging 94 degrees Celsius. At itong crankcase is naging 96. So literally, mga pare ko, tumaas siya. Kasi kanina is nasa 90 lang siya. Ngayon ay 94 na at 96 na itong ating temperature.
Bakit, mga pare ko? Ano yung ibig sabihin yon? Kasi nga itong aking engine is air cooled. So kailangan niya ng air upang lumamig. Kaso ngayon, nakahinto tong ating motor is running yung ating engine ay wala namang sumasalubong na hangin para palamigin siya. Kaya nangyayari ang mga pare ko yun, tumataas yung temperature lalo. After 15 minutes, mga pare ko, ay lalong tumaas yung temperature nitong aking engine. Kung makikita nyo, nagwa 100 na siya. At itong crankcase ko is 100 plus na, mga pare ko. So after 15 minutes pa lang yan. So hindi ko na siya patatagalin at papatayin ko na po itong aking engine dahil sa halip na lumamig siya ay painit na ng painit itong aking makina. So 15 minutes pa lang yan, mga pare ko ya. At ang taas na ng kanyang temperature. So ayan, no. So pasensya na, mga pare ko, at hindi ko na po tatapusin yung oras na hanggang 30 minutes dahil naaawa na po ako sa engine ko dahil painit na po ng painit yung kanyang temperature. So stop na po yung aking engine at 15 minutes na hindi ko pinatay. So ayan, mga pare ko. At napanood nyo po yung ating eksperimento at dyan pa lang po is makakapag-decide na po kayo kung ano yung tama at ano yung mali. Anong nangyari, mga pare ko, sa halip na bumaba yung temperature, pataas pa ng pataas. So hanggang sa hindi ko na po kinaya dahil naaawa na po ako sa aking motor ay pinatay ko na po siya. At pangalawa, mga pare ko, ako lang po ay nagtapon, naglustay ng fuel na nakasama pa dito sa aking engine dahil tumaas nga po yung kanyang temperature. So ayan, mga pare ko, so anong recommendation natin? So kung ganito ang inyong motor, air cooled, ay ang gawin nyo after nyong gamitin, mag long ride man kayo, hindi man, ay patayin nyo na lang at hayaan nyo nang mag natural cool down. Kumbaga yung ambient temperature niya yung magko-cool down sa kanya. So ganda nyon gradually, dahil kung hindi nyo naman siya <laughs> papatayin tong engine at ipagpipilit nyo pa rin yung ginagawa natin na after long ride is hindi pinapatay, nakita nyo, mga pare ko, ay hindi naman bumaba yung temperature, sa halip ay tumaas pa. So ayan, mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video at naunawaan na po natin lahat-lahat na maganda nga na patay na lang yung engine sa mga ganitong klaseng motor. So paalam na sa inyo, mga pare ko. Paalam!